Hi, ako nga pala si Kelvin, isang O F W dito sa bansang Saudi Arabia, Riyadh, K S A. Isang anak na magiging ama.
Sana mamaya ay okay na siya.
Samahan nyo kami sa journey namin sa pagbuo namin ng pamilya dito sa ibang bansa. Kung paano kami nagsimula at kung ano-ano ang pinagdaanan namin. So tara, let's go.
Yung <clears throat> unang pagpapalit ko ng pump. Tapos ito naman yung pinaka ano niya sa gilid. At yung isang pinakamalaki ng hirap buhatin. Mahirap na hirap ako pagbuhat ito. Yan. So yun ang misis ko. Hmm. Bundat. Yan. Tapos naghahain na siya at kakain muna kami. Nagugutom na rin kasi ako. At ang oras na dito sa Riyadh ay ang oras na dito sa Riyadh ay four o'clock ng hapon. Ngayon kakain muna kami bago ko i-repair tong bed frame namin. Ito. Siya yung pa, mga pako. Pako lang naman ang kailangan ko tsaka martilyo. Tapos pwede na siya ulit magamit. So kain lang muna kami bago ako magtrabaho. Gutom na kasi ako. Tigya ako ito, gutom na rin ako.
Ngayon, una na ako kakain. Kakain na ako una. Una na kain.
Hmm.
Tutulog tayo?
Yeah, yeah.
Ah, hindi. Magpupukpok ako.
Ganun mo sa sa
Hindi, mamaya na lang. Pagkagising na. Hmm.
Tawagin mo kapag kailangan mo ng tulong.
Ah, sige. Hmm. Pinsan ko. Kasi mabigat kasi itong bed frame. Kaya kailangan ko ng katulong pagkakain. Nakain muna ako. Ulam namin, tinula.
Yung kausap ko pala dyan, yung pinsan ko. At kami ay nag-sharing ng aming bahay kasi dalawa naman yung kwarto nila at nag-share kami para medyo makatipid kami.
Ayun, gabi na. Nakatulog tayo. <laughs> Nakatulog ako. Ngayon ko lang ulit ginagawa ko. Pinapako ko na siya para tumibay. Kasi medyo maluwag-luwag na siya.
At maganda rin na kasama ko yung pinsan ko sa bahay na pagsisimulan namin kasi bago lang din kami dito sa ibang bansa at yung pinsan ko ay ilang taon na dito at kasama rin niya yung pamilya niya. At tamang-tama, dalawa yung kwarto nila kaya nag-agree na rin ako na sumama sa kanila para mag-guide na rin kami kung paano ang gagawin namin, lalo-lalo na at bago pa lang kami dito sa ibang bansa at bubuo kami ng aming sariling pamilya. Tapos nung inaayos ko pala tong nakama na to, <laughs> bigay din to ng kaibigan na misis ko. At alam nyo naman yung kama dito o bed frame dito sa Saudi Arabia ay nagre-range ng fifteen thousand pesos. At napakalaking bagay na binigay nila to sa amin. Libre pa. Hindi sila humingi ng kahit ano.
Ayusin mo ang pagpupunas.
Sabi nila hindi na nila gagamitin at In-offer nila para sa amin. Siyempre pag libre, gagrab natin yan, lalong-lalo na ngayon na pa kailangan namin magtipid kasi nga parating na yung anak namin na si Jacob. At nagpe-prepare kami kasi sa panganganak ng misis ko ay sigurado may babayaran din kami. Kaya maraming maraming salamat sa nagbigay ng kama na to at napakalaking bagay lalo na't nag-uumpisa kami
Whoa, I, I'm gonna,
What's that, Azzy?
ng aking misis.
uh, what is this?
This is
Uh,
bed. We will put the bed there.
bed. Yeah, and she, and she will, and the baby will fall in the bed.
Yes.
Ah,
Yung renta pala namin sa bahay ay nasa three thousand riyal at nag-range siya in peso, maybe mga thirty to forty thousand. Yung thirty to forty thousand, uh, anim na buwan na siya. Kaya okay na rin na naghati kami ng pinsan ko. So thirty thousand sa akin, thirty thousand sa kanya. Bali sixty thousand sa anim na buwan. Kaya napakalaking tipid. Kung sosolohin mo yung upa nito, nako, sobrang mahal. Kaya okay na rin. Tapos libre na yung tubig. Yun sa electricity lang, hati din kami.
Oh, baga.
Kaya napakalaking bagay lalo na't
So, malaki yung
whoop,
nag-uumpisa
kama niyo.
whoop, whoop, oh, oh, oh.
kami.
Say, Azzy.
Nagtitipid kasi talaga kami kasi nga
It's
You yeah?
malapit na manganak yung misis ko at kailangan namin ng pera in case na may bayaran kami sa hospital kasi hindi natin alam kung normal or cesarean ang
looks like bed na, Azzy. You can see the mirror already.
Sakto pala.
mga panganganak na misis natin.
Hmm.
Kaya, kaya dapat lagi tayong handa.
Try mo na din.
Yung mas ikakatipid natin ay i-grab natin.
Love, ano masasabi mo sa kama?
Fair na.
<laughs> <laughs>
Sarap ng ano, libre. Ben, alis kami. Ha? Alis tayo. Sama, sama kayo. Ah, okay.
No.
Mag-grocery din kami.
Now
Wow. O, ayusin mo na yan, Papa Love.
Nice na ang aming bed. Ready?
Ayusin mo na, Papa Love.
Kaya ito yung kama na-assemble na namin at saktong-sakto talaga sa amin ng misis ko, dalawa kami. Tapos binigay pa to ng kaibigan niya sa amin ng libre lang. Napakabait nila. Bahala na si God na sumukli sa kabaitan nila sa amin. Kaya maraming maraming salamat.
Thank you sa courtesy ni Ate Ann. Tatapon na sana daw nila tong bed. Binigay nila sa amin.
Malaking, malaking tulong sa amin sa nag-uumpisa na magkaroon ng pamilya dito sa U A E. At ito na tatapusin yung vlog na to at matutulog kami. Itatry namin itong bed na. <laughs> Joke lang. Please like, comment, and subscribe sa channel ko. Uh, kung gusto niyo matulog dito, mag-subscribe kayo sa akin para matulog tayo dito. <laughs> So, hanggang dito na lang mga tolls. At ngayon, mag, ay, back na ulit ako sa vlogging. Kaso wala, may mga may, makina pa tayong pag-uusapan. Pero siguro mga family vlog na halos. Pero sana supportahan niyo pa rin ako. So, keep like, so, comment, and subscribe sa channel ko. And ring nyo na rin yung bell para updated kayo sa mga video pa na gagawin natin. Peace out.
So sa next vlog naman natin, kukuha na ako ng lisensya kasi medyo malayo na yung trabaho ko. Kaya see you next vlog. Peace out.